Ato mga tao ng driver na ni. Oh, pwede kayo. Okay. Amo na ipanghatag sa inyo ha para inyo may masuportahan. So guys, karon manghatag tag sticker sa atong mga kaigsunan nga mga tricab driver dire. Atong duolon sila. Tara. Hatagan lang tag sticker kay mularga naman eh. Ikaw na lang papilit.
Sige sir. Thank you, sir.
Kay masuko na si Ma'am Tani Malangay.
Thank you, sir.
<laughs> Okay. Ayo. Nangita may driver, wa may mga driver, manghatag lang sticker sa inyo ha sa among vlog, okay ra? Iapil ka na mo sa vlog ha. Ato papiltan og sticker atong mga igsuon nga mga tricab driver ato kung asa nang inabuhi nga patas. So ato pong hatagan sa sticker sa atong kapulisan kung asa doon na sila access sa information kini sa PNP ni. Ah, sa sumbong nyo, action agad. Pwede ra dire. Okay. Akong i-appeal ang JPT show nga vlog. Pwede ninyo ni i-follow ha. Ang hatag big sticker sa inyo ha mga tricab driver kay kamo man gyud maka-experience sa dalan o kalisod usahay. Okay, brother, salamat ha. Daghang salamat. Happy ba ka sa imuhang pagpamasada diri sa Lumbia?
Happy ay.
Happy mo ni imong gisaligan para sa imuhang mga anak.
Oh.
Wow. Nya isa ra asawa.
Sara. Hindi dumangan.
<laughs> Salamat, brother ha. Sir, manghatag na po may sticker ninyo, sir. Ako papalit dire. Sa kani sa ako ani nga vlog na. Salamat, sir ha.
Salamat.
Daghang salamat, sir.
Dire, kuri ako, sir.
Ato sa pangutanon kung happy ba ni ha. Pumasada, sir.
Ay, okay ra, sir.
Mo na imong gisaligan sa panginabuhian nimo adlaw-adlaw.
Oh, Amo mura gini siya panginabuhi namo.
Sideline. Ah, amo sa tawran rin sa.
Eh, mungkin.
<laughs> Kinsa man eh? Imo ni? Atong tawran? Okay ra sa imo ha? Asa man to itaod? Okay, tawran na to na imong tricab para makita ang kuan ba? Kagwapo sa vlog. Agay. Okay. Sir, may hapon. Hello. <laughs> Okay. Salamat, brother ah. Pwede na nimo i-follow. Na itong contact number sa PNP diri sa Sumbong Action agad.
Sir.
Okay.
Tani utang, sir.
Ah, ato na kay murag basig mularga di kalit no. Oh, naon tani.
Oh, balik lang.
<laughs> Ay, pala ko gawin do. Kani nga tong sticker, sir, pwede ni masumbungan ninyo in case kung kailangan, labi na kanang awayon mo sa inyong asawa.
Di mas maayo gyapon niya kay at least natin matawagan ba.
Gawa sa number, sir. Facebook page ni sir. Salamat, sir ah. Thank you so much. Ayo, dapat isa. Okay, pala ko hawid, sir ah. Ano tayo papilit, sir? Dari taas.
Adlaw, nakagawa sa mga kay. Nakapiyansa kay. Di ka na. Kung na emergency emergency,
Okay. Salamat ah. Okay. Hi ma'am, maayong hapon. Ah, oh, pwede kayo.
Ay, mga sir.
Hatagan gyud mo nako kay dapay sa PNP. Oo. Para ni sa ato ah. Oh, pwede kayo.
Okay. Amo na ipanghatag sa inyo ha para inyo may masuportahan. Okay. Ipapilit na ninyo. Pwede na ninyo i-follow, then mag-message mo in case doon na may mga information. Okay. Ah, katong dako. Dara tayo. Nana, okay na ma? Ay, dako, kay dako. Tama, tama. Ah. Nanay mo ha? Nanay mo wala pa? Ada, pwede. Oh.
Iblagan ang kuya niya eh.
Oh. Pwede na niyo i-follow, pwede niyo i-suporta. In case of emergency, atay pabilit dire ha. Oh, dali, dali.
Iblagan na to. Iblagan na akong kuya to.
Okay, thank you. Oo. Hoy, imo na na. Asa na tayo papilit? Dire dapit. Salamat ha. Kay may na lang di ba? Basin makatabang mo ginagituyo sa atong PNP sa taas sa national headquarter mismo nga nag-provide og program through social media kay karon panahon na more on social media na ta. Okay, salamat po kayo.
Sir, sir, katong dako.
Katong dako. Okay, bantay. Okay, salamat po. Pero, okay, salamat kayo. Sticker, okay ra sa imo ha? Okay, papilit na to. Ara tayo, papilit na to. So atong ipapilit na sad sa tricab sa ato ang mga kaigsuonan dinhi sa Barangay Lumbia. Dire, sir. So sa simple pamaagi makahatag tag dugang nga mga detalye, information sa atong mga kaigsuonan pinaagi sa ani nga ato ang mga stickers nga gipanghatag sa PKG Northern Mindanao sa Sumbong Nyo Action Agad. I-follow lang ninyo, then maghatod mo mga mensahe, doon mo mga sumbong, pwede ta magpatabang sa Sumbong Nyo Action Agad. Okay, sir, salamat sir. Thank you so much. Salamat. Ang katong gamay nako may nahurot. Kuha na lang. Ah, te nahutdan na mi atong. Oh, nahurot na ako ang katong gagmay. Ikaw, itulong to, itulong to. Oh. Ang kuha na to te katong gagmay bitaw. Katong. So mga higala no, ato nang na-distribute ang pipila nato ka mga stickers sa Sumbong Nyo Action Agad o sa Kuya Jobar sa ato ang JPT show. Kining tanan atong ginahimo base sa mandato sa ato ang PKG Northern Mindanao to inform, to educate, to have an easy access sa atong community aron mamahimong ang atong makaigsunan dunay or naa dunay madangpan o dunay po sila ma-follow. Kay karong panahon na more on social media na ta. So morning atong gipahangatag ang atong mga leaflets, ang atong mga police station sa Cagayan de Oro, doon na gyapon sila yung mga social media platform nga ginahimo para sayon ang access sa atong mga kaigsunan.